Kaya po, sa Duterte governance, naramdaman namin ang fairness, ang pagtrato sa amin ng patas na no discrimination. So, hindi namin makakalimutan yan. Sa grupo ko sa Inday Cares, salamat Ma'am Karen, salamat Sir. Ah, sa lahat ng kasama natin sa Inday Cares na nagtataguyod, sumusuporta, mabuhay po kayong lahat sa lahat ng sumusuporta sa Duterte. Huwag na po tayo magkamali. Nagkamali na minsan, nagtiwala. Ang sabi namin noon, oo, father is different to the son. Kasi magkaiba. Pero ang dugo na nanalaytay sa kanya ay pareho. Kaya, yung mga haka-haka nagkatotoo, isa rin pala. So nagkamali na tayo. Huwag na tayong mabudol pa. Ilan ang namassacre na pamilya namin? That time, only Mastura kumalaban sa martial law. Ilang massacre po ang nangyari sa Mindanao. Pero nagtiwala pa rin kami dahil sa matamis na salita, but not anymore. So, magdasal po tayo, magkaisa, huwag tayo magbangayan, bagkus ay tibayan ang ating grupo. We have to spread, magtrabaho, huwag tayong titigil. Ultimo bata, we must to educate, we must to tell them, aware them kung ano ang nangyayari ngayon. So, in behalf of my company, Sultan Kudarat Descendants Organization of the Philippines, throughout Philippines po kami na sumusuporta. Maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po, Bai Sharifa. So, tama po yung sinabi ni Bai Sharifa, no? Sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, napagkaisa po niya ang Kristiyano at ang mga kapatid natin na Muslim. Di ba? O, bakit? Iisang bayan lang tayo. Iisang paniniwala. Tayong lahat ay Pilipino. Iisa lang ang bansa natin.
Bansa nating minamahal, ang bansang Pilipinas. O, di ba? So, huwag po natin kalimutan, this coming election po, May twelve po, ipasok po talaga natin sa Senado ang uh, Duterte Senatorial po. So, ang P D P Laban Senatorial po. So, ayan po. So, tunghayan po natin ang awitin ito.
P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ang tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin, sampung may asim, pumanda kayo sa amin. Boto, bato, Bongo, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. ten, twenty-two, at twenty-eight, thirty, twenty-four, at thirty-eight, fifty-three, fifty-six, at fifty-eight, plus forty-two, Duterte straight. P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban. Para sa kinabukasan ng ating kabataan, suka at tama, sukatan sa halalan. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin, sampung may asim, pumanda kayo sa amin. Boto, bato, Bongo, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. ten, twenty-two, at twenty-eight, thirty, twenty-four, at thirty-eight, fifty-three, fifty-six, at fifty-eight, plus forty-two, Duterte straight. P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban straight, P D P Laban. Sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, magdadamayan Duterte para sa mamamayan. Oh, P D P Laban sa Duterte, walang iwanan sa Duterte, magdadamayan Duterte para sa mamamayan. Oh, P D P Laban.
Yes.
Okay, maraming salamat. Isa pa daw, may nag-request heartbeat.
Fifty, thirty.
Okay. Sa pangmalakas na palakpak dyan! Woo!
Akin, dama ko ang pag-ibig mo. Oh God, it's pure and true. Isang hiling lang ang sa akin, ating bansa ay pagpalain. Di ko lubos akalain, pangarap ko'y matutupad na rin.
Testing.
Ikaw aking heartbeat, di pinipilit. Sa puso ko ika'y napakalaking. Sa aking
Testing.
Okay, isa pa daw. Isa palakpak daw! Para ano, yan.
Ayan guys.
O, ano na, wala na. O, palakpak daw! Ayan. O, diba? Here we go.
Nakita lang kita sa T V, pinakinggan ang iyong sinabi. Dama ko ang pag-ibig mo, oh God, it's pure and true. Isang hiling lang ang sa akin, ating bansa ay pagpalain. Di ko lubos akalain, pangarap ko'y matutupad na rin. Ikaw aking heartbeat, di pinipilit. Sa puso ko ika'y napakalaking. Sa aking kalooban, ika'y namumula. Wala nang ibang hanapin pa. Basta boy, you are my heartbeat, heartbeat. I'm rooting for you, heartbeat. You're my heartbeat, you are my heartbeat. You're my heartbeat, I'm rooting for you, heartbeat. You're my heartbeat, you are my man.
Let's go.
Kay ganda ng kanyang layunin, buhay binigay para sa atin.
Hirap kanyang bawiin, umasa ka, kanyang tutuparin. Ikaw aking heartbeat, baby, feeling. Sa puso ko ika'y napakarating. Sa aking kalooban, ika'y dakila. Wala na akong ibang nakita. You are my heartbeat, I'm rooting for your heartbeat. You're my heartbeat, one love. You're my heartbeat, I'm rooting for your heartbeat. You're my heartbeat, one love.
Let's go.
Pastor Quiboloy nandito na upang tanggalin lahat ng mga basura. Kalinisan, katarungan na isasalba. Korupsyon at kahirapan ay mabubura. Di bilang maglingkod ng totoo, maraming makakalaban na inggitero. O si Pastor Quiboloy di luluhod. Kawalan mo.